Sa naganap na event sa metrotent Pasig City, present si Kim Chiu, dinagsa ng taong bayan. Hindi lang ng mga taga-Pasig area ang naroon. Mga iba't ibang lugar ay dumalo din para lang makita si Chinita Girl. Ang daming na starstruck sa kanya habang umaawit ka ito, ang mga audience ay sigeng sigaw at kaway nang bumaba nga ng stage ang aktres. Sadyang dinumog, mga security ay nahirapan sa dami ng tao na nakisaya. Lalo pang dumagundong ang metrotent Pasig City sa pagsulpot nitong si Paulo Avelino. Gulat na gulat ang lahat. Maging si Kim Chiu ay nanlaki ang mga mata. Sinurpresa ito ni Paulo Avelino sa event, kaya gano'n na lamang ang naging reaksyon. Ayon nga sa mga komento, pambihirang itong si Daddy Paulo. Bigla na lang sumusulpot sa event. Hindi kami ready. Halos maglupasay na kami sa sobrang kilig. Napakagwapo at bango nito sa personal. Yung nakikita natin sa telebisyon na fresh, doblehin niyo pa, walang filter ang blooming ng KimPau sa personal. At masasabi namin na bagay talaga sila. Totoo ang chismis na malakas ang chemistry, lalo na kapag nagdikit sila. Kaya pala ganoon karami ang mga humahanga. Iba ang aura ang nakikita ng mga tao sa kanilang dalawa. Kaya sa mga nagsasabi na hindi bagay ang KimPau, huwag na huwag kayong maniwala. True na true na napakaganda at gwapo nila.